Idol, maglaba tayo ngayon. Gamitin natin itong Shout Spray. Para ito sa mga de-color at sa puti. Makikita mo, ito, nagyeyelo-yelo na. Isprayhan mo lang nito. Medyo paubos na. Kailangan natin ng kwan. Mag-sponsor sa atin nito. Yung banda sa kilikili, pwede mo isprayhan. Pampaalis to ng stain, pampaalis ng mantsa. Para sa lahat. Dali, ilagay natin dito. Ayan. Yay. And just soak it for 5 minutes. Tapos, pwede mo nang ilagay sa washing machine. Ganon din po sa mga puti. Kung may mga puti kayo na labada. Pwede yan. Shout.
And thanks for watching, mga idol. Please like and follow my page. Salamat.